Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Shout out din sa ating subscriber na si Ephraim Lodevico from Tuao South, Bagabag, Nueva Vizcaya. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Anong ibig sabihin ng third eye o ikatlong mata? Madalas ito naririnig binabanggit ng mga tao, lalo na kapag nagkukwentuhan ng katatakutan. Ngunit, ano nga ba ito? Ang tinatawag na third eye ay ang nagsisilbing tarangkahan natin sa espasyo ng ulirat at sa mundo ng kinalolooban. Nakikilala rin ito bilang sixth sense or Ajna Chakra sa espiritual na tradisyon ng taga-Western at Eastern. Sa mga relihiyon na Hinduism at Buddhism, ang third eye ay simbolo ng moksha at nirvana. Inuugnay ito sa pineal gland na kasing laki lamang ng distantes. Nasa gitna ito ng utak, sa likod ng pituitary gland. Matatagpuan ito sa likod ng mga mata at nakakabit sa third ventricle. Ang third eye ang responsable sa abilidad ng tao na makakita ng mga multo o aura. Nakikita nito ang padron ng enerhiya at hindi limitado sa oras at distansya. May kakayahan ito sa ikonektado, pag-uugnay sa tao sa puwersa na higit sa karaniwan. Sa pamamagitan ng third eye, maaring makita ang mga nangyari noong nakaraan, ang pwedeng mangyari sa kinabukasan. Nakikita ng third eye ang mga bagay na hindi nakikita ng pisikal na mga mata, dahil masyado tayong nakatutok sa mga alam nating umiiral at totoo, sa mga bagay na nasa harapan lamang natin. Lahat ng tao ay mayroon ng third eye, ngunit hindi lamang nakabukas ang karamihan. Para sa mga tao nakadilat na ang kanilang ikatlong mata, alam nila ito bilang isang basbas at ang iba naman, itinuturing ito bilang sumpa. Mayroon namang mga tao na dahil hindi nakadilat ang kanilang third eye, nagtataka sila kung mayroong paraan para mabukas ito. Sa katotohanan, ang ideya ng third eye ay hindi lamang napapatungkol sa mystical o spiritual na kapangyarihan. Mayroon din itong pakikipag-ugnayan sa science. Napapakita ngayon ng siyentipikong ebidensya na ang third eye o pineal gland ang kauna-unahang mata ng kalikasan, lalo na sa tao at vertebrates. Maraming misteryo ang napapaikot kung ano talaga ang trabaho ng pineal gland sa ating katawan. Ito ay binuo ng mga cells na napapareho ang kanilang tampok sa mga light-sensitive cells na natatagpuan sa retina, kaya may posibilidad na ang kanyang trabaho ay bilang organo ng paningin.
Ayon kay H P Blavatsky, labing walong milyon taon nakaraan, nag-iiba ang anyo ng mga tao. Ang pag-usbong na ito ay sinamahan ng puwersa sa loob ng ulirat na sumama sa matter para ma-form ang psikolohikal na aspeto. Nakikipagtrabaho ang aspetong ito sa pisikal para paganahin ang mga senses. Ang mga ito ay umusbong kasama ang balat. Ang ating utak lamang ang nagsisilbing koneksyon sa langit at panlupang katauhan. Ang puwersa sa ating kinalolooban ay nagtratrabaho gamit ang ating panlabas. Ang utak at ang sense ay mga daan para sa mga enerhiya na nagtatrabaho sa mga chakras. Ang pinakamataas ay ang pineal glands. Ito ang susi sa banal na diwa ng tao. Habang tayo ay nagproprogreso sa ating spiritual na pagkatao, kailangan nating ibalanse ang mga enerhiya nasa loob ng ating katawan. Kahit na minsan mapanganib paglaruan ang ating ikatlong mata, dahil hindi pa sapat ang ating pag-intindi dito, kailangan pa rin natin pag-aralan ang ating kamalayan. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.